Hello po. Ah, good morning po. Andito po kami ngayon sa Bulacan. Kasi inayos po namin yung damo, yung pagbe-birthday ni Denny. Kaya tinignan po namin. Bukas po ay pag-grass cutter daw po yun. Uh, inutos ko na po pero marami na pong ginawa sa Lando kanina. At saka ano po, uh, si Vivian, Nonoy, sila po nagtrabaho. Kaya Betty, huwag ka na magkagalit. Ah, shout out sa'yo, shout out kay Dali. Dali, pinapunta mo akong Bulacan kaya nakarating ako dito. Eto oh. Ang ganda. Eto yung ano, maganda na lantern. Hmm. Ayan ang mahal ninyo ko. Lalagyan ko pa ng sapin yan. Ayan. Yung bahay ng kapatid ko. Taga Switzerland. Si Neko. Saan yung picture ni Neko nawawala dito? Ba yan? Ayan. Ayan mo dito. Ito ang bahay namin. Sasarado ko na to. Bahala na si Denny rito. Sa kabila. Tingnan natin. Patayin natin ilaw. Ayan. Tara na po. Labas na po tayo. Hi! Andito po kami ngayon sa Bulacan, sa bahay ng kapatid ko. Meron lang po kami nasikaso. Kaya tara guys, pupunta tayo sa bahay ni Betty. Si Mama Mary. Ano mo rin siya para makita siya. Mama Mary, hello. Ako, hindi ko ito naputol. Oh. Hi. Tara, dito tayo. Tara, lalabas na tayo.
Dagdag mo na pamasahe yan.
Ano yung bahay niya? Paayos ko. Hi guys, andito na po kami sa Caloocan at dumating na po kami galing Bulacan. Eh, hindi na po tapos yung ginagawa namin doon, babalikan pa po ni Denny. Ngayon po, ah, mag-shoutout po ako kay ano, sa Penshoppe Store, dyan sa Ponce guys. Ah, kay Maria Luisa Mercado, ah, Nanette Mercado, Christy, Ol, ano to, Olivar?
Olive Bar.
Ola Alivar, at saka Mika Martin, Riza Rentoy, Ro, uh, Rochelle, Rochelle, ano to?
Mora, Moreno.
Moreno, at saka uh, Jake Rojas, at saka si Jenaline Rojas. Shout out sa inyo lahat, ha. Etong tatlo naman na binati kong si Rica at saka si Riza at si Rochelle. D B Mall po ito. At yung J. Rojas naman po at Jenaline Rojas, taga Makati ito. Hi, shout out sa inyo lahat. Itong Pensya pa Store ni Maria Luisa Mercado, Janet Mercado, Christy Alebar. Uh, shout out sa inyo lahat. At kay Dali, thank you Dali. Galing na kami ng Bulacan. Uh, kinunan ko na, makikita mo na pag inedit to. Ah, uh, Betty, galing kami ron. Shout out sa inyo lahat. Kay Risa, kay Mip, hello. Ingat kayong lahat dyan. At sa lahat ng mga viewer ko at saka subscriber ko. Ingat po kayong lahat. I love you po. Bye! Paalam na po kami sa inyo. Thank you for watching.